Nagasat nga aldaw yung aming kakabsat at lorok itirabong at sagpawak itinaprito nga bangus. Isong kadwanda ku nga kabayatan din ako Nadalo Nadalos at gayong ang kakabsat at inikak itiasin na sakbay kong imprito. Habang nagpitpito gayong kakabsat, ginundaway at matang nga iniwa iwal at itirabong. Tapos upay nga maiwak habang nagpitpito. Kat idinta maluto ti bager kakabasat kakabsatin baliktad ko mga rodon nati ka kabangos. Idin talaga galip-galip ko dati rabungan ini kakmat karodon iti asin natak nati sa lumamoy sa pintu na mapakralak. Kalpasan ng na nga mga pagkalakakab sa kumat nga ng insaang. Pinagburo ko lang sa mga manong mga minuto sa kumat ng impisok at ibangos kanda ng alaso na sa kumot pinataroy ito yan ang itibugguong. Kat iti talagburo kong nga iti magic sarap na tatunong kasakit na nananaman ay dahi tayo din ng tayo. Kat iti in para bakumat nga rodin dati ugot iti saluyot. Kalpasan na ng nga may pisok ko iti saluyot kakabsat pinagburo ko sa kumat sa ng kiwar, kiwar. Dahil kakabsat na loto dati din ang ding tayong rabungon. Kat aga o kayong tagsasangon tayo manin. Tapos sigurado mo maado tayo kapo iti makanan gapo iti nga si datayo. Kat aking ganang manggayam dito yung kakabsat kat agyaman akman kay panagbuya.